Hi, good morning guys! We're here na sa London and today may mga pupuntahan tayo. So first, meron tayong church na pupuntahan. Then after nun, baka magla-lunch somewhere and pupunta tayo sa Portobello Market sa Notting Hill. Ay, naaamoy mo ba yun, Sylvia? Parang amoy sinangag. Amoy garlic. Gugutom na si mama talaga. Natutuwa yan sa automatic na sliding door eh. Tinan mo. Oh, diba? Siga, oh. So guys, ayun ang mga pupuntahan natin today and very excited ako kasi sobrang favorite ko ang movie ni Julia Roberts na Notting Hill. And alam nyo ba, nung pinanganak ko si Silvio, honestly, parang hindi ko masyadong naramdaman ng postpartum dahil talagang sobrang everyday halos pinapanood ko yung Notting Hill na yan. And before kasi nakapunta na talaga ako sa Portobello Market and hindi ko pa alam yung movie na yon. <laughs> Alam mo yun, parang sabi ko, grabe, nakapunta na pala ako dyan. Hindi ko alam na sobrang sikat yung place na yun because of Julia Roberts dahil sa movie niya. What's that? Wow, may bus pala. Ka-color mo yung bus, Sylvia, color red. Sasamahan niyo kami, guys. So excited. Babe, nandito tayo sa Portobello Market. I'm just a girl standing in... Wala pa pala. Wala pa, babe. Guys, look. I'm so happy. Kasama ko ang family ko dito sa Portobello Market. Alam nyo ba, guys? Tawang-tawa. Alam nyo ba, guys, ang Portobello Market ay isa sa pinakasikat na lugar dito sa Notting Hill, dito sa London. Yan, makikita nyo ang daming mga stores, may mga restaurants, may mga gift shops, may mga jewelries.
Medyo maraming tao ngayon kasi ngayon ay Sunday. May mga ano din, may mga fashion, no? May mga damit din na mga stores at mga pasalubong. Ang sarap maglakad-lakad dito, guys, kasi kahit medyo may araw, medyo windy siya. Ano kaya masarap na restaurant dito, guys? Kasi gugutom na ako eh. Parang gusto ko nga ng iced coffee. Mads! Hanap ka ng ano, ng coffee shop. Kahit hindi Starbucks, okay lang. Gusto ko ng kape. May gloves dito. Kung kay Manny Pacquiao yan, pag-iipunan ko yun. Ay, ang ganda naman ng mga frame na to, oh.
Esto también es muy lindo, todo esto los meses del año.
May sinasabi si Kuya, guys, hindi ko naiintindihan.
Estos grabados son preciosos.
Kuya naman, nagugutom na ako. Isipin ko pa yung sinasabi mo kung ano ibig sabihin nun. Ang saya. Alam niyo guys, feeling ko taga dito ako. Feeling ko I belong here. <laughs> Bago ko sabihin I belong here, nasaan ang kapihan? Hanap tayo ng restaurant, guys. Kasi mamaya, pupuntahan natin yung bookshop kung saan ginawa ang pelikulang Notting Hill ni Julia Roberts. See you guys later! Bumibili si Mads ng kape, bebe, iced coffee. Kasi gusto mo ng iced coffee, di ba? Kinukwento ko sa kanila, babe, kanina, sabi ko, nung after kong ipanganak si Silvio, di ba? Saka ko lang nalaman yung movie na Notting Hill dahil sa'yo.
Oo.
Sabi ni Nonrev, one time, eh syempre hindi ako nakakalabas pa masyado. Sabi niya, babe, panoorin mo to. Nasa Netflix, babe, no? Sabi niya, panoorin mo to, babe. Maganda yan. So pinanood ko. Syempre, wala akong ginagawa sa bahay. Habang tulog si Silvio, kasi nga ilang days pa lang si Silvio noon. Napakaganda ng pelikula. It's amazing how you can speak right to... Aray, babe. Kala ko nasira yung sapatos ko.
Napabili pa.
<laughs> Ayun, ang dami pang makikita dun, babe, oh. Tignan nyo naman yan, guys, oh. Ayun, oh.
Dami, ah.
Ano kayang feeling, babe, no? Kung dito mag-Christmas or New Year? Sila mamo kasi nakapag New Year na dito dati, babe, eh. Sila mamo. Ganda rin daw. Kita nyo kami, guys? Patawid-tawid lang kami dito. Tawid-tawid lang kami kasi nga, ay, ang sarap maglakad-lakad. Parang di nakakapagod. Sana ganito rin sa Philippines, no, babe, no?
Mm.
Medyo malamig din yung ano, hangin kahit na may araw.
A cold brew.
Cold brew.
Do you want to taste it? We have some samples right there.
Ano, I'm okay with the Americano, yeah.
Okay, no worries. Okay, that's ready?
Here?
Yes.
Tap?
Yeah, just
Okay. Oh, here. Sorry. It worked?
good.
Thank you. Bago ka makabili ng kape dito, may migraine ka na. Meron daw kasing sinasabi siya, ayan no, pwede daw tikman yung cold brew. Ano ba yan, te?
Ayan, kuha ka. Gusto mo? Hindi ka yan.
Ano? Ano ba to?
Ayan yung cold, ito yung sinasabi na tikman mo. Magugustuhan mo.
Guys, ayan na yung Notting Hill na bookstore. Nakita niyo ba? Kita niyo naman guys, talagang parang naging ano na siya, no? Para siyang naging tourist spot dito. Grabe. Pwede niyo ba akong picturean dun? Malamang kaya nga tayo nagpunta rito. Siya, papapicture tayo dyan, mamo. Guys, ayan yung bookstore na sobrang sikat dito dahil sa movie ni Julia Roberts na Notting Hill. Grabe. Sana pala nag-blue ako. <laughs> Ito yung itsura ng loob, guys. Ito yung loob ng bookstore. So, mga gift shops talaga. Mga pangpasalubong. Ayan o, may mga Big Ben. Ay, ito yung gusto ni Nonrev. Si Nonrev, ayan ang collection. Lahat ng mga bansang napupuntahan niya, bumibili siya ng yung pang-display na mga tourist spot o yung mga attractions. Papakita ko kay Nonrev to later. Wow! Saya naman ito, guys. Tignan mo. Magnet siya. Si Julia Roberts, guys. Naghanap ako Julia Barretto eh. Parang wala namang Julia Barretto. Wag na lang. Nice naman dito sa loob ng bookstore. Grabe no, ibang-iba dun sa itsura sa movie. Anyway, sa bagay, ilang, ilang taon naman na rin ang nakalipas. So, ibang-iba na talaga itsura niya. Ang saya naman, guys. Ang saya naman ng pakiramdam ko ngayon. Grabe, sobrang naging fan talaga kasi ako ni Julia Roberts. Dahil sa napanood ko yung Notting Hill. Ang ganda. Ang gandang experience talaga nito. Dahil lunchtime na, guys. At kanina ko pa sinasabi, di ba? Kanina ko pa sinasabi sa inyo, gutom na gutom na ako. So we're having our lunch here. Ano kayang food dito? Si Mamo pumili nito eh. Baka na-try na to ni Mamo dati. Complete na kami, guys, with the fam. And we're having our lunch here. Ang layo ng nilakad namin, mga katwinkle. So kakain muna tayo. Ano bang masarap na o-orderin natin ngayon?
Fries, gusto niya fries. One fries, guys.
Eee! Oo! Oo! Guys, the famous Blue Door. Nahanap na natin siya. Ang tagal natin hinanap, guys. Ang dami namin pinagtanungan kasi yung ibang mga bagets dito, hindi nila alam yung movie na Notting Hill. Hi! Ito kuya, let's go.
I'm just a girl standing in front of you.
I'm just a girl standing in front of everybody.
Yay! Thank you. Okay, activity book for you there.
Wow!
Nagtutour na kami, guys. So itong bus na sinakyan namin ngayon ay Paw Patrol tour bus. Naisip kasi namin, pinag-usapan namin ni Nonrev, sabi namin parang ang sarap ipa-experience kay Silvio since mahilig siya sa bus. So ito ay gift sa amin ni Ma'am Kate, ni Mamu. Kasi favorite na favorite ni Silvio ang bus. Kaya din talagang nagbakasyon kami dito sa London para ipa-experience ito kay Silvio. Ang saya ng experience na to, guys. And ngayon ang ginagawa namin, nagtutour kami sa mga iconic sites dito sa London habang may food. Ayan. May menu din dito, guys, kung ano yung gusto mong drinks na orderin, pwede din. Sa mga kids, halos pang kids yung mga food nila. Kasi may mga cupcakes, may mga sandwiches, may fruits. Tapos ito, ang cute nito, oh. So kapag nakita to ng mga bata talaga, ng mga kids, talagang talagang ma-amaze sila. Kasi bukod sa ang ganda-ganda nung pagkaka-prepare nung pagkain, puro sweets and may mga veggies din na madaling kainin ng mga bata. So yan, pwede kang manood dito sa screen nila. Meron kaming map na sinusundan. May map dito kasi kung saan tayo magda-drop by or mag-stop. So habang nagtutour tayo, na-enjoy din ng mga kids. Si Sylvia hindi namin sinama ngayon, guys, kasi si Sylvia ay underage pa, so hindi pa siya pwedeng maka-join. So si Silvio kasi pwede na eh. Ayan, nakita nyo naman si Silvio, guys. Tuwan-tuwa siya, oh. Pati ibang mga kids dito, oh. Kuya, are you happy? Yes, Mama. Love you.
Bye-bye, Chase. Bye-bye, Sky. Marshall, bye-bye. Thank you. See you next time. Bye.
Guys, nandito kami sa Chinatown. Nandito pa rin kami, guys. And nakita namin tong isang restaurant na to. Sobrang sikat nito kasi ito pala yung isa sa mga pinakita sa pinakabagong Meteor Garden, yung Chinese na Meteor Garden, kung saan nagtrabaho si Sansai nung nagpunta siya ng London. Yan yun, guys, oh. Wow! Kaya pala familiar siya sa akin. Amazing!
Sana pala na-try natin kumain dito, no guys, no? Galing. Sansay! Grabe naman, Sansay! Look guys, nandito kami sa isang store dito. Mama Sons. Mama Sons. Mama Sons Dirty Ice Cream. Grabe, puno siya, oh. Haba ng pila, guys. So kahit nasa London ka, kung gusto mo ng dirty ice cream na pwedeng ipalaman sa tinapay, meron dito. Meron silang mga halo-halo, may matcha, meron pa nga silang buko pandan. Ayan, oh. Talagang mga Pinoy flavors, guys. Tingnan nyo, everybody. So yung mga kasama ko, bumibili sila sa loob. Nagsisiksikan na sila, guys. Hi guys, nakabili na kami. Ito sa akin, cheese flavor, my favorite, queso. And halo-halo. Magkano yan?
9 pounds.
9 pounds? Di ba nakaka-proud guys, kahit nasa London tayo, talagang ipagmamalaki natin ang mga pagkaing Pinoy dito. Meron tayong dirty ice cream and halo-halo. Dito lang yan guys, oh, sa Chinatown dito sa London. Bilo-bilo?
Bilog ang tawag.
Bilog?
Bilog.
Bilog. Mukha naman siyang bilog, te.
Pandesal.
Actually, pandesal siya. Pandesal siya na merong ube ice cream. Amazing. Grabe, nakaka-proud guys. Diba kahit nasa London tayo, kumakain tayo ng mga pagkaing Pinoy. Dito lang sa Chinatown to, guys. Ang saya, oh. Kain na, everybody. Parang, wow naman, waki.
Ah, ganyan. Kakulay niya pa, di ba?
Ang sarap. Yes, my friend. Kamustahin mo muna yung mga kapamilya mo sa ano, sa Pinas. Taga saan ka sa Pinas, be? Anong name mo?
Alfe from Antique.
Alfie?
Yeah.
Antique. Hello ka sa relatives mo dun.
Hello po sa mga taga Pandan Antique.
Yes, andito si Alfie. Nakita kami sa London, guys.
Sa Pandan. Pandan? <laughs>
Sabi ni Alfie, pa-picture daw. Go, 250.
250.
<laughs> Go, be.
<laughs> Thank you po.
Ingat ka, be. See you.
Thank you.